Kana
Ay, mga idol.
Kadako kog manok di ay.
For today's video mga idol, andito kami ngayon sa bahay nila ni Tatay Ruping. So, ayan si Tatay Ruping mga idol, oh, nagluto siya ngayon. Nagtanim kami ngayon ng palay mga idol, kasama ko si Madam at marami pa kami kasamaan doon sa labas. Diyan kay maniod to nami mga idol, tanghalian na ngayon. Naawa mga idol, marami kaming ulam dito.
Mm.
So pasensya na mga idol, ito yung video namin dahil nagtatanim kami, hindi ako makagawa ng video doon sa bahay. So i-video ko ngayon yung pagkain namin mga idol dito ng tanghalian.
Mamma mia.
Ito yung ulam namin kanina mga idol. Sobrang sarap ng kuan, tuyo dito. Sobrang laki ng ano nila, oh, tuyo.
Sarap dam. Sarap.
<laughs> Nag-snack si Madam og kuan, kapayas, papaya mga idol.
Pampakinis.
Pampakinis ng kanyang balat. <laughs>
Agte nakita ko.
Oy, sus. Ipakita yung mga gwapa. Di ko na pakita. <laughs>
Sel, expo.
So, mamaya mga idol, pagkatapos namin magtanim, pasilip ko sa inyo yung tinaniman namin. Dako mig agi. <laughs>
Namin. Namin.
Mura jud
Grabe siya maka namin ba?
Oh, busy sila mga idol.
na ang mga idol.
Dito ako nag-intro mga idol.
Wahi ba wahi football ay.
<laughs>
O babae ito ng mga idol, pati football.
Napihan.
Nag-ano po kami mga idol, nagbunot ng sabod. <laughs>
Ay, hindi na mo lagi mo. Football min tatay.
Football, dami naman.
Hapit may gipotbol ni tatay mga
Kaya, kuan.
Tigpo na.
Tipo na rin kami mga idol, paita mga idol.
Tigpuna, o hindi sila makaintindi ng tigpuna. Nasa kusina kami nila ni nanay. Oh. Ayan sila busy sa pagluluto. Kay kami, maghintay raman kami para kumain. <laughs>
Panahon.
Amen.
Nagluto si Kuan, nanay og Kuan. Unsa giluto nimo nay?
Tinola. Tinola.
Tinola.
Oh, masarap.
O tinola nga.
Oh, ang sarap-sarap.
Unsa na nga tinola na isda?
Da.
O tinola nga isda. Na si tatay kay nagprito og isda.
Gira ginamos.
Oh. Chief cook man na si tatay.
Oh, tingnan mo, oh. Good size. Isa man, uy.
Oh.
O, tingnan mo naman.
Ta, wow.
Grabe isda ni nanay. Oh, good size
O, dito, magluto.
Dito pa ang pinirito ni Meroping.
daw yan mga idol.
Oh, wow.
Magluto po ko ng tuyo.
Good size.
Tuyo.
Tinulang isda.
Mm.
Ulam namin at saka piniritong isda. Andiyan si tatay kay magluto pa og kuan.
Sarap.
Tuyo.
Buwad.
Tuyo mga idol nga kuan.
Tuyo.
Tuyo nga gibuhat.
Galing galing kuan pa na mga idol oh. Tapos nanay.
Galing Ubay.
Galing ubay.
Galing ubay na na iyang tuyo oh. Oo, wow. Mo na among kuan mga idol, ulam kanina umaga. Si Madam halos di na magundang magkaon. <laughs>
Saba?
Tagalog ko nang undang.
Ay, sinaksak sinagol naman yan. Oh. Lako na, madam, ibutang na ni.
Laka na, laka na noy.
Pritong isda ni siya, mga idol.
Huwag mo yan ibutang. Iba yan.
Ha? Special ni.
Ilagay.
Ilagay ng dalawang ilagay ng dalawang plato yan para hindi tayo mag
Ilag ilagay mo na doon, madam. Na may sausawan sa kuan mga idol, ubuwad. Ay tuyo di ay. Mm. Kana nay, adyo hag bahin nay.
Duha ra na ni plato eh kay kapoy.
Ah, kabuter man ah.
Mm, diri gani. Mm.
Ay, nako.
O, si madam mga idol gigutom na, nagdada na kutsara.
Direct sudla. Direct.
Dada na yung kutsara.
Hirap sa buhay.
Hirap sa buhay ko no.
<laughs> Ay! Ah, mga idol, pa- silipin natin yung misa namin doon sa labas.
Parang misa ng ikakasal. <laughs> Parang may kasalan.
<laughs> Ito yung, hoy, di sila ugawas. Tay sa karinjun tra, haray pakita.
Ay di na lang sila mga sa.
<laughs>
Ato ko nga na sa.
Oh, manis siya mga idol. Lako, display dito, madam. Lingko dito ko na.
Oh, si Madam Rajod, mga idol oh.
Ako rin mga
Madam.
Ito yung ulam namin mga idol.
ron.
Oh.
Oh,
Hala mo.
Tinulang isda.
are na mi dire.
<laughs> Prito. O, si madam na kuno naglingkod.
Di mo mangaon?
Mm.
Be.
Dali na mo kay Dene
Na.
Hoy, pasilip raman oh, grabe oh.
Dire ka mo mga kasama mga idol oh, mga sinaligan.
Ang mga sinaligan na namo. <laughs>
Kami tigre ang taon nito.
Diba?
Tigko na.
Apply ko na ba kay
Dali na.
Da.
Diyan mo, pwesta.
Medyo ay ko. Purong ka, pagpurong.
Plaster. Sige, una ra mo.
Pagpurong ka.
Mm.
Pagpurong.
Lakaw na, Jim.
Andiyan na kayo.
Sige na, Jim.
Unsa man ni among leader nga? Oy, kaon di ka may leader dire.
Ano pa kutsara?
Nga na mongit-ngit mo.
Kapaywa diha.
Dapat ikaps ka.
Padung pa.
Hoy, dali diri isang.
O magkaon na sila.
Ano
Dire daw.
Ay ka sang.
mamungkod?
Ano pang madlo?
Uy, sibog ari nga na mahadlok bagang madam dong dagam na.
Da.
Ay,
<laughs>
Sige, te.
Kaon na mo ba?
Kana
Kadako pong manok ni ay.
Di ah.
Si madam anang kaon ra sila.
Daro mo lang sa aho. <laughs> Laosan man.
Lakbaw ba yung manok?
Laosan man.
Ito ka na.
Ay, di sa to lausan do kaya walay manok dong.
Oh.
Uy, nay taga ko buwad.
Ato lang sa amo. Te. Ha? Ato lang sa amo.
Uy, ako may magpicturan sang sana ba nga?
Ay, nagkuha ra na indo. Gaw. Hmm?
Nagkaon gali tanaw. Wa man koy kadaguan.
Manok ay
Salamat nay aho ani nay. Tuyo
Thank
Hindi
mga idol.
you, te.
lumapas kay mulupad pa man.
Ari ko sa bulad.
Paglupad tong manok dito sa bahay. Lupad ka to gaw. Dito bitaw.
Pag yung orang naglagag manok tayo, wah.
Tay. Kalimot man ko di ay. Grabe ko din nalian.
Wa po nag
Si Bugti.
Sabaw.
Ano kalimtan kay na video.
Naglakaw ko eh.
Pagmanok lagi magdaan sa ko.
Aga ra kaugalingon. Ako gunit be.
Asa mo kagaw na na nagkuano ka dadat sila na kaya.
Ana ara.
Ah, ko eh.
Yes, kana na way sili nay. Dito nila.
Ba lagi na sige.
Ay, day, green, day, hilaw pa sila na.
Asa?
Ito.
Kaysa mga idol kuha tag sili.
Day, sawsawin sa.
Asa ba nay? Ay di ara.
Ay ito dong, pala ko dito dong.
Sili mga idol, sili. Muhang daining hilaw man.
Buwan, lamig buwan.
Mm.
Grabe, grabe mahubog ay ka, way wow.
Di buat.
Di ka inaw ta. Way hali.
Ipangtag mi ha, kay nakita imong kuan ha.
Hmm.
Di man matag sa YouTube. Oh, insa oh.
Ay, di naman.
Nagkuha mo sili? Azuha daw pusa dan.
Mga ba? Kinsa man ang mga kauban nimo sang? Karon ba man ko kita?
Mga butak pa pag sa.
Steven. Lakad.
Ben, dali Ben.
Wa. Dali na mo nay. Ay, ah, inita mo dali.
Ano Steven kay niabot og signal.
Mm. Uy, tagai ko ato be.
Murag ako may di.
Ikaw ko na po'y mag-video, lisod ka ko mag-video magkaon. <laughs>
Ikaw dito na mo man.
Ma
Ikaw magatong hungit na imong klase. Kanunay na mo dam.
Agaw.
Dinigtan ni mate, dagog dagog ka na ida.
Ano mo ngit-ngit?
Di ba mo ha, wa man mo ha.
Isa mali pagkuan din.
Wala ginihang. Wala.
Jim, dire ka bot oh kay camera dire. Dire daw.
Dito na nila on.
Gani.
Sabaw iwan.
O sila ko ang sauce.
Karon mo uwan.
Mutuod man karog uwan.
Naman di maligo.
Tuod na.
Mm.
Ay, kana oy mahubas ko.
Ako na bitaw. Pangulit na.
Balag mo uwan adyo lakilat.
Mama dire tusloan no. Sila dito. Kamu ba te?
Dali na mo na eh.
Lagi.
Sabaw na.
Ay, sagdi ra. Sabaw kuno day.
Bago ni? Hmm.
Imuha ni?
Mahubog.
Sina?
Ari na ari na lang ni.
Hoy, day buwad.
Mahubog.
Mm. Wa may buwad. Ibutang dato nga.
Ah, buhat daghan.
Duwa ta.
So ipakita ko sa inyo mga idol yung tinaniman namin. So yan mga idol, oh, may nag-spray. So dyan mga idol hanggang sa baba. Diyan kami nagtanim ng palay ngayon. So natapos na kami mga mga idol, no. So around four P M. So <laughs> uwian na mga idol. So sakit sa bewang. So yun po mga idol yung video namin today, no. Uh, video namin ngayon tungkol sa pagtatanim namin ng palay. Unang tanim namin ng palay sa cropping na ito mga idol. Sa ano ngayon. Unang tanim namin ngayon, pinakaunang tanim. So medyo nanibago mga idol. <laughs> Sakit sa bewang. Pero marami naman kami. Dalawang ano dito mga idol tinaniman namin dito at saka doon sa kabilang area nila. Dalawang area yung tinaniman namin. Tapos ano kami, walo plus mga unsi kami mga idol nagtanim dito. So kami lang tatlo yung babae, si Madam, ako at saka si Manang, at saka yung ano kasama namin is mga lalaki. Malakas magtanim sila mga idol. <laughs> Kaya natapos na kami, no. So thank you mga idol for watching. Ito yung video namin. So bye bye.